Ano Paradise Gliding Tree.
Mamaak na lang.
Oh, ma siya makuan siya matreat matreaten siya.
Ay, siya shitty daw.
Kuan siya mo ning hanlulukay.
Di lagi siya mamak nimo. It's a snake.
Nay ko.
Nadakpan ni Ading karon lang. Eh.
Ano hanlulukay.
Gamay pa no, pila pa na ka months.
Kuan nani venom gamay.
Naa siya venom gamay. Di lagi siya, di lagi mamak nimo.
Luya pa ni.
Ibalik na lang na sa wild.
Kapoy pagkaon ni.
Ah, hanlulukay.
Aboy color oh, may pula.
Hmm. Uh-oh.
Ano man yan? Gapo gapo mo color.
Gwapo color na orange, no? Good. Ano nagagawa sila ron?
Active man sila kuan kay ay ko ha.
Udto-udto? Hala.
Kasi makuanan ka.
Hala, city. Pila na ni kaman si nani? Adult na ni.
Adult na ni.
Halibi, ayo pagawaan na dira bi.
Adult na ni.
Hmm. Eh, kahadlok. Sabit is gipaak sa cat.
Tik sa oh, iring. Walang iring ko. Mapakan yung ulo niya. Wala. Gapo kaning color kanang kay ko.